Guys, andito tayo sa isang park. Dito, tingnan nyo, green, green dito. Yan. Tingnan nyo. At meron silang mga boat dito. Tingnan nyo, may boat, pwede kayong sumakay. Oh. Yan. So, punta tayo doon sa may tubig. Sakay tayo ng yan. Guys, tingnan nyo sila. Ayan lang sila sa tubig. Minsan dito.
Wenn ich da hingehe, kann ich doch beißen.
Dito guys, daming mag-jogging, mag-bike. Ano na pag mainit kasi ano, dito yan sila mag. So guys, andito na tayo sa boat. Zeig mal der Boot din eh. Langsam. So ayan, sasakay tayo dyan. So, let's go din eh. Ayan guys, yung mga ente. Tingnan nyo. Dami nila. Sakay na mi guys. Nag-rent na mi og boat paddle. Sakay na kami.
Mama, ne?
Bude. Aso. So, sakay na kami ni Daping. Siya ang mag sikad-sikad. <laughs> Ako ang mag-drive. <laughs> Mag-paddle na kami ni Bunso. Ayan. Ang hirap pala dito mag-paddle. Ayan guys. Isang park po ito guys. Napakalawak. So, isang oras pa kami ni Bunso dito. Ikot-ikot lang. Ay. Da weiter, da, wo der Schwan.
Oh, baby, baby.
Da, Dini.
Hab ich gedriftet.
I'm not in the same.
Kaya medyo
Did I make
Unida.